Morning, good morning. Yung iba pong pinahinog ko, yung iba na hindi ko nilagyan ng kakawate, nahinog na siya. <clears throat> Nahinog na yung, di ba? Yung iba hilaw pa. Kaya, titingnan ko na yung pinahinog. Ito na po siya. Ayan. Ah, hinog na. Yan. Tanggalin ko na siya. Ta kasi, eh, hinog na ng dire-diretso yan. <coughs> Masarap to pakruin. Sino ba nakain ng pinakro? At pakruin ko. <clears throat> Parang masarap pinakro. Ayan, ito. Ibabalik ko tong dahon para fertilizer. Hmm? Diba? Hinog na. Matagal na yun. Three days. Parang three days lang yata. Oo. Kahapon hinog na kasi ito. Dilaw na. Hindi ko lang ginalaw. Kasi yung nandun sa yeah. Yeah. <clears throat> Yeah. Tingnan ko tong ano. Ay, malapit na rin to. Malapit na rin sila. Maganda nga yun na hindi sabay-sabay kasi para pagka yung hindi sabay-sabay yung paghinog. Kasi pag sabay-sabay yung paghinog, ay ano, yung, yeah. Masarap to pakruin. Parang gusto ko nga magpakro ngayong umaga. Pakruin ko.
Yan. Yan. Mag, nasaan kaya yung stand ng cellphone? Yan. Gamitan ko ng stand. Uh-huh. Ako magbabalot ng balatan ko yung magbabalot ako ng ibiyakin ko to. Sinasabing pinakro. Ito yung gina, magandang gawin maruya. Kasi hindi pa hinog na hinog. Pag hinog na hinog, yun yung ginamos na sinasabi. Dahil matigas pa, ito maganda yung ginagawang maruya. Sa probinsya ay sinapot.
Nang mga bata pa kami, yan ang negosyo ng nanay ko, magsuman. Magsuman siya ng balinghoy at magsinapot. Tagatinda naman kami. Kami nagtitinda. Kaya, kumbaga sa ano, nadanasan talaga namin yung hirap. Nag-aaral ako noon, ang baon ko lang noon magkano. Ang ginagawa ko, aakyat na lang ako ng pili para may pandagdag ako sa baon ko. Tapos nangungupahan kami sa bayan noon. Pag pupunta na kami ng bayan, may dala kaming niyog, tubo, kasi binibenta ko. Binibenta ng nan. May inuupahan kaming bahay noon na may tindahan. Titinda kami doon ng niyog, tubo. Yung tubo noon pinuputol ko, piso lang isa. Kaya, yung mga ano, danas na danas ko yung hirap namin noon. Kumbaga, noon kasi eh, mura pa ang bigas. Kaya kumbaga sa, tsaka ang tatay ko kasi noon, masipag naman ang tatay ko magtanim. Tanim ng mga mais, kamote. Yung kamuting baging noon, ang ganda ng patanim namin noon. Kasi talagang maya-maya ang laman, maya-maya may namimili. May ang saging namin na ganito. May, may pupunta, palit bigas, palit isda. Mga saging namin noon. O kaya balinghoy, palit, palit isda. Kasi tatay ko na masipag pa, ng bata pa, masipag pa magtanim. Kumbaga sa ano, bata pa kami. Pero na mag high school na kami, Tinamad na ang tatay ko. May patay, may tanim pa naman kami. Kaso, sumalangit daw ang kaluluwa ng mga magulang ko. Ito itira ko sa aking alaga. Ay, ilagay ko pala, itapon ko pala doon sa... Hindi ko alam kung kinakain ng baboy niya. Paano yan? Hindi ko na kayo dadalhin sa pag-ano ko nito. Kasi, bibili pa ako ng gata. Luluto ko to sa gata. Pakukuluan ko lang sa gata. Bibili pa ako ng gata eh.
Ay! Pwede. <clears throat> Hindi nagkasya. <laughs> Hindi nagkasya. Ang buhok ko. Pangit ng buhok ko. Kasi naggaganyanan. Pinagupitan ko kasi. Ayun. Hindi ko na kayo dadalhin sa pag luluto ko nun. Maraming maraming salamat. Good morning. Love you.